Ang Elepanteng Takot sa Daga. Sa gitna ng malawak at luntiang kagubatan, nakatira ang isang malaking elepante na nagngangalang Elmo. Si Elmo ang pinakamatangkad, pinakamalakas at pinakamalaking hayop sa buong gubat. Kapag naglalakad siya, nanginginig ang lupa at natatakot ang lahat ng hayop.
Dumarating na si Elmo, tabi!
Sigaw ng mga unggoy. Ngumiti si Elmo habang naglalakad.
Ako ang hari ng gubat.
Mayabang niyang sabi.
Walang hayop na makakatapat sa akin.
Ngunit may isang hayop na hindi niya gusto, ang daga. Isang araw, habang naglalakad si Elmo papunta sa ilog para maligo, biglang may maliit na dagang tumalon mula sa damuhan at dumaan sa kanyang paa.
Eh, daga!
Sigaw ni Elmo sabay takbo at tatalon sa likod ng malaking puno. Lahat ng hayop ay nagtawanan.
Si Elmo takot sa daga.
Sabi ng loro.
Ang laki-laki mo, pero natatakot ka sa maliit.
Sabi ng unggoy na si Momo. Namula sa kahihiyan si Elmo.
Hindi nyo naiintindihan. Nakakakilabot ang daga.
Sabi niya. Ngunit hindi siya pinakinggan ng mga hayop at nagtawanan pa rin sila. Kinagabihan, umupo si Elmo sa ilalim ng puno at napaisip.
Bakit nga ba ako natatakot sa daga? Maliit lang naman siya.
Bulong niya sa sarili. Ngunit nang may kumaluskos sa damuhan, mabilis siyang tumakbo palayo. Makaraan ng ilang araw, habang naglalakad si Elmo sa gubat, bigla siyang nadulas at bumagsak sa lupa. Pagbangon niya, napansin niyang may matibay na lubid sa kanyang paa.
Tulungan niyo ako!
Sigaw niya, ngunit walang hayop na makalapit. Ang mga mangangaso pala ay naglagay ng patibong. Habang umiiyak si Elmo, may dumating na maliit na tinig.
Bakit ka umiiyak, Elmo?
Sabi ng isang boses. Paglingon niya, nakita niya ang daga, ang parehong dagang tinakbuhan niya noon.
Umalis ka. Baka mahuli ka rin.
Sabi ni Elmo, ngunit ngumiti lang ang daga.
Huwag kang mag-alala, tutulungan kita.
Sinimulan ng daga ang pagngata sa lubid gamit ang kanyang matutulis na ngipin. Pakunti-kunti, napuputol ang tali hanggang sa tuluyan itong mapatid.
Malaya ka na, Elmo.
Sabi ng daga, hingal na hingal. Tumayo si Elmo, halos hindi makapaniwala.
Tinulungan mo ako kahit tinakbuhan kita noon.
Ngumiti ang daga.
Lahat tayo ay may halaga, Elmo. Hindi mahalaga kung malaki o maliit. Basta marunong tumulong.
Lumuhod si Elmo at nagsabing,
Maraming salamat, kaibigan. Simula ngayon, hindi na kita katatakutan. Ipagmamalaki kong ikaw ang aking bagong kaibigan.
Mula noon, madalas na silang makitang magkasamang naglalakad sa gubat. Ang malaking elepante at ang maliit na daga ay patunay na kahit magkaiba ang laki, pantay pa rin ang pagkakaibigan. Aral ng kwento. Huwag maliitin ang maliliit na nilalang. Sa oras ng pangangailangan, sila rin ay maaaring maging pinakamalaking tulong.